Free taste ang sisig araw-araw dito sa Sisig Daily. This is a food cart located sa may tapat ng Savers Mall, open from Mondays to Saturdays, five p m to eleven p m. Ganun na lang sila ka-confident sa quality ng product nila, kaya naman free taste ito araw-araw para pwede kang tumikim muna at makita mo kung gaano kasarap bago ka bumili. Meron din silang lechong kawali, chicharong bulaklak, pwede mong orderin ng a la carte or with rice, at meron din silang adobong isaw. Etong isaw is a limited edition product na available lang kapag Friday. Solid yan, guys. Spicy adobo yung pagkakaluto nito at mapapalaban ka rin talaga sa anghang. Up next, eto na yung kanilang crunchy sisig. Ang sarap ng asim niya from the calamansi, tamang anghang at yung linamnam ng pork. In fairness, solid to kaya pala ang daming bumibili. Yung iba dadaan lang na nakamotor para mag-pick up ng order. Yung iba naman mga B P O employees nearby or yung mga may lakad or magna-night out sa Diamond, dito muna kakain. Tapos marami kang makikitang mga napapa-extra rice pa talaga. Syempre, hindi mawawala sa options yung chicharong bulaklak or lechong kawali. Pagdating naman sa drinks, no problem din kasi katabi niya itong Aloha Cafe that serves coffee and non-coffee drinks at meron ding mocktails. Nagki-cater din sila ng mga event like mga kasal or company parties na naghahanap ng mga mobile cafe. Parang sila pala nga nakikita kong mobile cafe na merong mocktails. Ito yung mga mixed drinks na non-alcohol. We tried their Mango Loco and Purple Passion. These are super fun, lalo na ngayon ang init-init ng summer. Meron ding Strawberry Dream which is very milky and in fairness sa mga timpla nila, hindi sila overly sweet. Meron din silang Choco Loco. Ito pwedeng-pwede yan sa kids at meron tayong dalawang coffee na tinry. Yung isa ay Biscoff Latte at yung isa ay Spanish Latte. Perfect match to. You get tasty rice meals and fun drinks that's affordable and convenient and keeps their customers coming back for more.